SMNI. Balita. Totoo.
Kalayaan at katotohanan sa Sunshine, Sonshine Radio.
Oras 11:32 in the morning.
Sonshine News Blast. Sonshine News Blast. Nag-aalab ng mga balita ngayong tanghali. Sonshine News Blast. Nagliliyab, sumasambulat, dumadagundong sa buong Pilipinas. Sonshine News Blast. Mula sa ACQ Tower, EDSA Makati, ang sentrong pambalitaan ng Sonshine Media Network International. Narito ang inyong mga News Blaster. Headlines. Headlines. Headlines News Blast.
Isang low-pressure area sa labas ng Philippine Area of Responsibility may katamtamang posibilidad na maging bagyo ayon sa PAGASA.
Headline.
Ilang flood control projects guni-guni lang ayon sa isang dating defense chief.
Headline.
DOT kinuwestiyon ang patuloy na pagputol ng Kongreso o patuloy na pagbabawas ng Kongreso sa kanilang pondo.
Headline.
Atty. Roque nilinaw na sinusuportahan niya ang legal defense ni FPRRD sa International Criminal Court.
Headline.
25 million pesos na halaga ng ketamine nasabat sa Clark Freeport Zone. Sa international news, sa Spain, ipapagamot ang 13 bata mula sa Gaza sa kanilang bansa.
Headline.
Sa ating sports news, RJ Abarrientos at Troy Rosario hindi na muna isinama para sa 2025 FIBA Asia Cup.
Headline.
At sa ating showbiz news, Alden Richards sinimula na ang kanyang aviation training.
Headline. Headlines. Headlines. Headlines News Blast. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sonshine News Blast.
Magandang tanghali, Pilipinas. Araw ngayon ng Huwebes, July 31, 2025. Ako yung makakasama, Val Divinagracia.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sonshine News Blast.
Sa detalye natin mga balita, naging isang low-pressure area ang kumpol ng ulap na namonitor ng PAGASA sa hilagang silangan ng dulong hilagang bahagi ng Luzon. Ayon sa PAGASA, bagamat nasa labas pa ito ng Philippine Area of Responsibility o PAR, may katamtamang posibilidad na maging isang tropical depression ito sa susunod na 24 oras.
Sa hiwalay naman na ulat, patuloy na makararanas ng pag-ulan ng ilang bahagi ng Luzon ngayong Huwebes, July 31, 2025. Sa Ilocos Norte, Apayao at Cagayan, maaaring mas mataas ang inaasahang pag-ulan sa mga bulubundukin at matataas na lugar. Pinapayuhan ng publiko at ang mga tanggapan ng Disaster Risk Reduction and Management na magsagawa ng lahat ng kinakailangang hakbang upang maprotektahan ang buhay at ari-arian. Maaaring maglabas ng heavy rainfall warnings, rainfall at thunderstorm advisories at iba pang mga babala ukol sa matinding panahon ang mga Regional Services Division ng PAGASA. Maliban kung may mga makabuluhang pagbabago, ang susunod na weather advisory ay ilalabas mamayang alas 5 ng hapon.
Sonshine News Blast.
Mahigit 40 milyong piso ng halaga ng tulong ang naipagkaloob ng Department of Social Welfare and Development o DSWD Region 5 sa mga pamilyang apektado ng habagat at sunod-sunod na mga bagyo kamakailan. Maliban sa mga ibinigay na tulong ay may 226 million pesos din silang standby funds. Kasama na rin sa nakahandang tulong ay ang halos 186,000 na family food packs at halos 27,000 na non-food items. Tinataya nasa 747,000 na mga katao o 747,000 katao o 176,972 na pamilya ang apektado sa buong anim na probinsya sa Bicol Region.
Sonshine News Blast.
Hindi bababa sa 53.36 billion pesos ang nakalaang pondo mula pa noong 2023 para sa pagpapatupad ng 700 flood control projects sa Eastern Visayas. Batay sa datos ng Regional Development Council, sa kabuang bilang ng proyekto, 435 o 435 na ang natapos, 216 ang kasalukuyang isinasagawa at 49 ang hindi pa ginagawa hanggang Hunyo 2025. Ang mga proyekto ay ipinatupad ng Department of Public Works and Highways o DPWH, Regional at District Offices sa anim na lalawigan ng rehiyon. Sa ngayon, inutusan na ang Regional Project Monitoring Committee o RPMC na magsagawa ng review sa flood control projects para tukuyin ang mga proyekto na palpak, hindi tapos, o pinaghihinalaang ghost projects.
Sonshine News Blast.
Kaugnay na balita, hakbang ni Pangulong Marcos o Pangulong Bongbong Marcos Jr. laban sa palpak na flood control projects, huli na ayon sa isang defense chief. Si Marcos Velo sa balita.
Sa ikaapat na State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand BONGBONG Marcos Jr., binigyan diin niya ang kapalpakan sa ilang flood control projects ng pamahalaan. Anya, may ilan dito na tila guni-guni lamang. Ayon sa Pangulo, paiimbestigahan niya kung saan napunta ang pondong inilaan para sa mga proyektong ito. Pero para sa dating kalihim ng Department of National Defense at naging presidential candidate noon na si Norberto Gonzales, ang pahayag na ito ni Marcos ay huli na. Sa eksklusibong panayam ng SMNI sa programang Pulso ng Bayan, iginiit ni Gonzales na dapat noon pa ito inaksyonan.
Palagay ko yung utos niya one year late at least. No, one year late kasi tandaan mo, isa sa mga Sinabi niya yung tungkol sa flood control noong kanyang last SONA. Eh di kung, one week after, hindi ba binaha tayo after the SONA, nagsimula na ang baha at nagsimula na pagrereklamo tungkol sa flood control. Eh dapat noon tinignan niya.
Matatanda ang binatikos si Marcos matapos ibida sa kanyang ikatlong SONA ang libo-libong flood control projects sa kabila ng patuloy na pagbaha sa Metro Manila. Ayon kay Gonzales, inaasahan sana niyang sa ikaapat na SONA ipapaliwanag kung paano tinugunan ng administrasyon ang naturang problema.
Sana, ang sinabi niya sa atin itong huling kuwan, eh report niya na kung paano niya inimbestigahan yung nangyari na, imagine, pinagyabang niya ng konti yung flood control natin last SONA. Wala pang isang buwan. Binabaha na tayo eh. That should have triggered him to already assess the situation. Imbestigahan yung ano nangyari sa pinagmalaki niya na ating mga flood control programs at saka is constructions.
Opo.
Eh bakit ngayon niya lang sinabi? Pangalawang, bumaha pa ulit.
Nang tanungin kung seryoso ang administrasyon sa kampanya kontra katiwalian, ito ang naging tugon ni Gonzales.
Eh di mawawalan tayo ng gobyerno <laughs> kapag pinasunod niya yung anti-corruption campaign, no? Kasi halos lahat damay eh. No, ewan natin, tingnan natin kung anong gagawin ng presidente this next 1 or 2 months. Kung talagang talagang a-action siya. Eh, yung sinabi niya, para kantyaw lang, mahiya naman kayo. Maawa naman kayo sa mga kababayan natin. Eh, anong ibig sabihin nun? O ano, may pagbabago bang mangyayari?
Sa huli, sinabi ni Gonzales na dapat bantayan ng publiko ang mga susunod na buwan kaugnay ng mga ipinangako ng Pangulo.
At kung titignan mo, paano niya sinagot yung mga problema the last 3 years, yan ang pattern. Magbabago ba siya? Ano ang kanya gagawin ngayon? Na nakita niya, natuto na daw siya eh. Nakita niya na yung mga problema. So, anong mga aksyon ng gobyerno ang mangyayari? I think the next 3 months will be important.
Ayon kay Gonzales, susi ang mga darating na buwan para matukoy kung magkakaroon ng konkretong tugon ang administrasyon sa mga nabanggit na issue. Para sa Diyos at sa Pilipinas, kung mahal, Almar Forsuelo, SMNI News.
Sonshine News Blast.
Mahigit 1.16 million pesos ang kabuuang kita ng 27 Agrarian Reform Beneficiary Organizations sa isinagawang trade fair sa Naga City kamakailan. Ayon sa Department of Agrarian Reform, ang ibinibenta ng mga organisasyon sa naturang 5 araw na Feria de Camarines Trade Fair ay mga produktong agrikultural at handmade products. Mula rito ay sinabi ng DAR na ipagpapatuloy nila ang kanilang suporta para mapalawak ang merkado ng mga lokal na produkto ng mga magsasaka sa rehiyon.
Isinagawa ang Fiera de Camarines Trade Fair sa Naga City noong July 17 hanggang 21, 2025.
Sonshine News Blast.
Posibleng ilipat sa taong 2027 ang rehabilitasyon ng EDSA. Sanhi rito, ayon sa Department of Public Works and Highways, ang nalalapit na 46th Association of Southeast Asian Nations Summit sa May 26 hanggang 27, 2026. Mas mainam din naman ayon sa DPWH kung sa mga tuyong buwan ng taong 2027 isasagawa ang rehabilitasyon. Sa pagsasagawa ng rehabilitasyon, sinabi ng ahensya na hindi kailangang tanggalin ang buong pavement. Palalakasin lang ang mga mahinang bahagi at tatakpan ng ibang uri ng asphalt na may crack relief layer.
Sonshine News Blast.
Hinimok ng Philippine Consulate General ng Los Angeles, USA ang mga Pilipino na manatiling maingat mula sa West Nile virus. Sa gitna ito ng mga ulat na laganap ang naturang virus sa mga lamok at patay na ibon sa Southern California at Arizona. Ayon sa konsulado, likas na matatagpuan ang West Nile virus sa mga naturang rehiyon at ang mainit na kondisyon tuwing tag-init ay nagpapabilis sa pagkalat nito. Sa pag-aaral, ang West Nile virus ay seryoso ngunit naiiwas ang uri ng sakit na ipapasa ito sa pamamagitan ng kagat ng lamok na may dalang impeksyon na Culex. Upang mabawasan ang panganib, pinayuhan ng publiko na maging maagap sa pag-iwas sa kagat ng lamok at alisin ang mga naipong tubig na nagsisilbing pinamumugaran ng mga ito.
Sonshine News Blast.
Samantala, gusto ng Israel na magkaroon ng free trade agreement o kasunduan sa malayang kalakalan sa pagitan ng Pilipinas. Ipinahayag ito ng Israel Minister of Economy and Industry. Partikular na binigyan diin ang mga larangan ng agrikultura, health technology, cybersecurity at water innovation bilang pangunahing sektor para sa kooperasyon. Bagamat maaaring tumagal ng hanggang 2 taon ang negosasyon, sinabi ng Israel na marami pa ring Israeli investors ang mahihikayat na mamuhunan sa Pilipinas. Sa kasalukuyan, may mga umiiral na free trade agreement ang Israel sa South Korea at Vietnam, habang nakikipagnegosasyon na sila sa Japan at India.
Sunshine, Sonshine News Blast.
Inaasahang pipirmahan ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. ang panukalang batas na nagpapaliban sa barangay at sangguniang kabataan elections o BSKE ngayong taon. Nakatakda na sana itong gawin sa December 1, 2025. Ayon kay Commission on Elections Chairperson George Garcia, kapag ito ay lagdaan na ni Marcos Jr., ililipat ang BSKE sa unang Lunes ng November 2026. Sakaling maipagpaliban naman ang BSKE, ay magkakaroon na ng mas maraming oras ang COMELEC upang maghanda para sa kauna-unahang Bangsamoro Parliamentary Elections sa October 1.
Sonshine News Blast.
Akbayan Representative Percy Cendaña at Richard Heydarian sinamahan na o sinampahan ng indirect contempt sa Korte Suprema. Si Margaret Gonzalez sa report.
Dumulog sa Korte Suprema ang dalawang abogado na sina Attorney Mark Tolentino at Attorney Rolex Suplico para mapatawan ng indirect contempt sina Akbayan Representative Percy Cendaña at Richard Heydarian. Ito'y kasunod ng kanilang pangapagbatikos at paggamit ng mga hindi angkop na salita laban sa mga mahistrado. Hindi tanggap ni Cendaña at Heydarian ang pagpabor ng Korte Suprema sa pamamagitan ng unanimous decision sa petisyon na mabasura ang articles of impeachment laban kay VP Sara Duterte. Sa desisyon ng Korte Suprema na sinulat ni Associate Justice Marvic Leonen, nalabag ang one-year bar rule at walang due process sa paghain ng impeachment complaint. Idineklara ng Korte Suprema na unconstitutional ang articles of impeachment. Ayon kay Tolentino, bilang officer of the court, responsibilidad nilang mapanatili ang integridad ng pinakamataas na hukom kasunod ng paghain ng petisyon.
For example, kay Percival Cendaña, sinabihan niya Supreme Court na Supreme Cuddler ng mga corrupt ng mga opisyales. Second, itong si Richard Heydarian, nagpost sa Facebook and sa Twitter niya na lahat daw ng mga justices ng Supreme Court appointee ng mga Duterte, therefore hindi independent ang Supreme Court. Bilang abogado, as an officer of the court, we have the obligation to defend the integrity and the independence of the highest court of the land.
Samantalang nahaharap din sa parehas na reklamo si disbarred lawyer Larry Gadon dahil sa kanyang tuta ng mga Duterte remarks sa SC. Sinampahan ito ng reklamo ni Atty. Ferdinand Topacio.
At sapagkat sinabi niya tatlong beses sa kanyang panayam, ang Korte Suprema ay tuta ng mga Duterte. Siningle out pa niya ang punong mahistrado ng kataas-taasang hukuman. At tatlong beses niyang sinabi. I was scandalized, to be candid, sapagkat bagamat meron tayong freedom of expression and sometimes I have also criticized some decisions of the court, there should be boundaries. Pagka gano'n na pong masyadong vitriolic na at vituperative, masyadong maangas na at libelous na po yun eh. Eh hindi po natin maaaring palampasin.
Si Duterte Youth Party List Chairman Ronald Cardema nagpaplano ring magsampa ng reklamo sa Korte Suprema laban kay Atty. Rene Co ng Kabataan Party List.
Pag hindi mo pa pinagtanggol ang Supreme Court, ano pa ang basehan ng hustisya sa bansa? Lahat ng law students, lahat ng abogado sa bansa, ang hirap ng kanilang pag-aaral para lang ipaulit-ulit sa kanila na napaka-importante ng konstitusyon at napaka-importante ng Korte Suprema. At pag sila ay naging abogado, saan sila nanunumpa? Dito At anong tawag sa kanila? Officer of the Court. Ibig sabihin, opisyal ka rin ng korte, ng Supreme Court, di ba? Abogado ka ng kalaban, abogado ka ng kakampi, kayo ay merong tungkulin ipagtanggol ang Korte Suprema. Kaya doon sa naging desisyon ng Korte Suprema na sinasabi nilang unconstitutional yung impeachment proceeding laban kay Vice President Sara Duterte, makita ninyo, appointee ni Marcos, appointee ni Aquino, appointee ni Duterte, unanimous sila lahat magkakasama. Therefore, it is not a political question, political vote.
Si Gadon bumanat naman kay Topacio at sinabing gumagawa lang daw ito ng ingay para sa publicity. Hinamon nito si Topacio para sa isang singing competition.
Po, kaibigan ko yang si Atty. Gadon. In fact, lagi kami nagko-concert niyan. But kasamang Larry, I'm sorry, but this is no laughing matter. I am an officer of the court and as such, isang katungkulan ko na ipagtanggol ang karangalan at reputasyon ng ating kataas-taasang hukuman. So, I'm sorry. I hope we can still be friends. Sa akin, this is nothing personal. This is part of my duties as an officer of the court. I had to do this. I hope you understand. Alam ko na kung ikaw ay abogado pa rin hanggang ngayon at ako ang gumawa nito, if the situation were reversed, you would have done the same thing. Pero kung gusto mo magkantahan, wala pong problema sa atin. Passion natin yan.
Sa oras na katigan naman ng Korte Suprema ang petisyon, maaring pagmultahin ang mga respondent dahil sa indirect contempt. Para sa Diyos at Pilipinas Kong Mahal, Mark Gonzalez, SMNI News.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sonshine News Blast.
Time check, 11:48 in the morning.
Kung ako ang tatanungin, kahit saang aspeto, gusto ko garantisado. Metikuloso akong tao, kaya gusto ko lahat maayos at sigurado. Lahat quality. Yung hindi ako makukompromiso, pero sulit ang presyo. Ganyan ang Clean Fuel. Kaya dito, panatag ang loob ko.
Magandang umaga po, sir. Full tank po.
Full tank. Kung gusto mo ng dekalidad na gasolina pero sulit ang halaga, mag-Clean Fuel ka.
Muling nagbabalik ang Sonshine News Blast.
Kinuwestiyon ni Department of Tourism Secretary Christina Frasco ang patuloy na pagputol o pagbabawas ng Kongreso sa pondo ng tourism industry. Aniya, isang industriya nagpapapasok ng trilyon-trilyong piso sa ekonomiya ang turismo at nagbibigay hanap buhay sa milyon-milyong Pilipino kung kaya't hindi makatarungan ang pinagagawa ng Kongreso rito. Kung matatandaan aniya, binawasan ng Kongreso ng 83% ang budget ng DOT para sa promotions. Mula 1.2 billion pesos ay ginawa na lamang itong 200 million pesos. Ngayong taon naman ay nasa 100 million pesos na lamang ang ibinigay na pondo para sa promotions. Bilang tugon ay sinabi ni La Union First District Representative Paolo Ortega V na dapat magpakita ang DOT ng malinaw na resulta sa paglikha ng trabaho at paglago ng lokal na ekonomiya. Sa kabila nito ay sinagot ni Frasco na kahit nasa 200 million pesos lang ang pondo noong 2024 ay makikitang nakalikom ito ng 3.86 trillion pesos mula sa mga banyaga at lokal na turista. Nakatulong din ito upang makapagtrabaho ang 6.75 million na mga Pilipino at halos 10 million iba pa sa mga indirect at induced opportunities.
Sonshine News Blast.
Inihayag naman ni Attorney Harry Roque na patuloy niyang sinusuportahan ang legal defense ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Wala niyang katotohanan ng mga akusasyon na siya ay nakikialam sa kaso o nagbigay ng mga pahayag na maaaring makaapekto sa estratehiyang legal ng defense team ni FPRRD sa International Criminal Court. Bilang isang tapat na tagapasuporta ng mga Duterte, ay wala niya siyang hangad kundi ang maibalik ang dating Pangulo sa Pilipinas. Nananawagan naman si Roque kay Attorney Nicholas Kaufman, ang abogado ni FPRRD sa ICC, na itigil na ang sisihan at ituon na lang ang kanyang oras at lakas sa mga paraan upang makauwi na ang dating Pangulo ng buhay sa Pilipinas. Matatandaan na sinabi ni Attorney Kaufman na di umano ipinakilala ni Roque ang kanyang sarili bilang nag-iisang tao na may kakayahang ipagtanggol si FPRRD.
Sonshine News Blast.
Malapit nang makagawa ang Pilipinas ng sarili nitong mga defense asset na magpapakita ng galing ng mga Pilipino sa larangan ng engineering at robotics. Magsisimula ito sa high-powered drones at unmanned surface vehicles upang palakasin ang kakayahan ng Philippine Navy sa asymmetric warfare. Layunin naman ng hakbang na ito ang mabawasan ang paggamit ng mga personnel sa tactical missions. Ito ay habang pinapalawak ang saklaw ng iba't ibang operasyong militar gaya ng search and rescue retrieval, reconnaissance at surveillance missions.
Sonshine News Blast.
Nasabat ng mga otoridad ang mahigit 25 million pesos na halaga ng ketamine sa isang warehouse sa Clark Freeport Zone itong Miyerkules, July 30, 2025. Ayon sa Central Luzon Police, nasa mahigit 5 kilong ketamine ang nasamsam. Itinago ang mga ito sa parcel na nakasaad na data cable roll mula Belgium. Ang parcel ay nakatakda sanang ipatid sa isang individual sa Rodriguez, Rizal. Sa inspeksyon dito na nadiskubre ang 6 na plastic pouches na may puting crystal substance na nagpositibo sa ketamine. Iniimbestigahan na ng mga otoridad ang buong network sa likod ng smuggling attempt, ngunit wala pang naaresto sa nasabing operasyon.
Sonshine News Blast.
Nakuha ng Pilipinas ang world record para sa pinakamalaking carbonated beverage party nito ng July 30, 2025. Ang event na ginawa sa Bridgetown, Quezon City ay dinaluhan ng nasa mahigit 700 kalahok. Ito ay para basagin ang dating record ng Japan kung saan may 665 lang itong kalahok. Pinanood naman ng Guinness World Record adjudicator na si Casey Dolan ang naturang pagtitipon na pinangunahan ng Good Day Freeze Philippines.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast. International News Blast.
Nagpadala ng isang Spanish military plane patungong Jordan upang sunduin ang 13 batang may sakit mula sa Gaza War. Kasama sa ililipad mula Jordan patungong Spain ngayong araw, July 31, 2025, ang mga pamilya ng mga may sakit na bata at doon nagagamutin. Mula nang magsimula ang Gaza War noong taong 2023 ay paulit-ulit nang tumatanggap ang Spain ng mga batang may karamdaman mula sa lugar. Samantala, nauna nang inanunsyo ng Spain na magsasagawa sila ng airdrop ng 12 toneladang pagkain sa Gaza.
Sports News Blast.
Hindi na muna isinama sina RJ Abarrientos at Troy Rosario patungong Jeddah, Saudi Arabia para sa 2025 FIBA Asia Cup. Kinumpirma ito ni Deputy Team Manager Willie Marcial dahil hindi pa kabilang ang dalawa sa opisyal na roster ng Gilas Pilipinas. Matatandang naimbitahan sina Abarrientos at Rosario na dumalo sa training camp ng koponan sa Pampanga at kanilang tune-up game kontra Macau Black Bears bilang standby players. Ito ay sakaling hindi makalaro si Calvin Oftana para sa Gilas. Ngunit dahil pinayagan si Oftana na maglaro kahit may double ankle sprain ay tinanggal na muna sina Abarrientos at Rosario. Sa kasalukuyan ay binubuo ang Gilas nina Justin Brownlee, Calvin Oftana, June Mar Fajardo, CJ Perez, Scotty Thompson, Japeth Aguilar, Jamie Malonzo, Chris Newsome, Dwight Ramos, AJ Edu, Carl Tamayo at Kevin Quiambao. Ang FIBA Asia Cup ay gaganapin sa Saudi Arabia sa August 5 hanggang 17, 2025.
Showbiz News Blast.
Sinimulan na ni Alden Richards ang kanyang aviation training sa Alpha Aviation Group sa Clark, Pampanga. Sa mga larawan na ibinahagi ng aktor, makikita nakasuot siya ng kanyang cadet uniform at masayang kasama ang kanyang pamilya sa isang induction ceremony. Inamin naman ni Alden na matagal na siyang interesado sa larangan ng aviation. Ang pagpasok din sa flight school ay paraan niya para tuparin ang pangarap ng kanyang ama.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast.
Ang salita ng Ama sa pamamagitan ng hinirang na anak ng Diyos, Pastor Apollo C. Quiboloy.
Train yourself to follow the Almighty Father's will. Sanayin ang sarili na sundin ang kalooban ng makapangyarihang Ama.
Sonshine News Blast.
Inyong natunghayan ang balitaan ngayong tanghali ng Huwebes, July 31, 2025. Sa ngalan ng buong pwersa ng DZAR 1026 SMNI Radio at ang SMNI News, ako ang naging tagapagbalita, Val Divina Gracia, para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast. Sumainyo ang Sonshine News Blast. Hatid ng Sonshine Media Network International at ng DZAR 1026 Sonshine Radio. Kapartner mo sa balita at serbisyo.
Kung ako ang tatanungin, kahit saang aspeto, gusto ko garantisado. Metikuloso akong tao, kaya gusto ko lahat maayos at sigurado. Lahat quality. Yung hindi ako makukompromiso, pero sulit ang presyo. Ganyan ang Clean Fuel. Kaya dito, panatag ang loob ko.
Magandang umaga po, sir. Full tank po.
Full tank. Kung gusto mo ng dekalidad na gasolina pero sulit ang halaga, mag-Clean Fuel ka.